Hello guys, welcome to todays Topic TV. Sa bidyong ito, isang tindera ang nasalisihan ng kanyang paninda ng isang lalaking nagpanggap na customer. Makikita sa video ang lalaking nakaitim na nakasuot ng face mask at helmet habang naghihintay sa tinderang naglilista. Habang naghihintay naman ang dalawang batang customer ng kanilang order. At nang matapos na ang kanyang kinukwenta, nagbayad na ang dalawang bata para sa delivery na lang ng kanilang order. At pag-alis ng dalawang binatilyo, dito na sumabay ang kawatan para bitbitin ang dalawang box na wire at derderetso sumakay sa kanyang motor. Nagkatinginan naman ang dalawang binatilyo sa ginawa ng lalaki at minabuting di na lang makialam sa kanilang nakita. Subalit nilinaw ng may-ari na hindi kasabwat ang dalawang binatilyo sa video dahil sa matino at kilala rin nila ito. Sa video namang ito, isang cellphone ang natangay ng isang kawatang matanda habang abala ang mekaniko sa kanyang ginagawa. Makikitang patingin-tingin ito sa mekaniko habang kunyari ay nagsa-chat sa kanyang cellphone. Subalit kumukuha lang pala ito ng tiyempo para dukutin sa estante ang isang cellphone ng mekaniko. Hanggang sa makuha na niya ito at sabay umalis. Ayon sa nanakawan, 2 buwan pa lang umano sa kanya ang kanyang cellphone at hindi pa niya ito tapos mahulugan, subalit nakakalungkot dahil saglit lang ito nawala. Kaya't kung sino man ang nakakakilala dito ay ipagbigay alam agad sa mga kinaukulan. Isang bahay naman ang napasok ng isang magnanakaw, alas 4:30 ng hapon. Isang iPad, cellphone, laptop at mga alahas ang natangay ng kawatan. Kung makikilala niyo po sila ay ipagbigay alam agad sa mga otoridad. Sa video namang ito ay isang tindahan ang nalimasan ng lahat ng kanilang benta. Ang kawatan ay ang mismong tindero ng tindahan. Sa video ay makikita ang isang lalaking bantay at ang kanyang kasamang bakla na tindero rin ng tindahan. Maya-maya ay nagpabili ang lalaki ng kape at sando bag sa bakla. Tumayo ang bakla para kumuha ng pera sa kaha. Maya-maya ay inabot na nito sa lalaki ang pera. Subalit gusto ng lalaki ay ang bakla ang bumili para sa kanya.
Akma na sana itong bibili subalit ibinalik niya ang pera sa bakla. Kaya't napilitan ng tumayo ang bakla para siya na ang bumili. Maya-maya ay sinundan siya ng tanaw ng tindero at nang makasigurong malayo na ito. Pumunta ito sa kaha ng pera at dinampot ang lahat ng benta nila. Pagkakuha niya ng pera agad umalis ito at hindi na bumalik pa ang tindero. Pagkalipas ng ilang minuto muling bumalik si bakla, nagtaka ito dahil wala ang kanyang tindero. At nang silipin na niya ang kaha dito na siya kinutuban. Dahil wala nang natirang pera sa kaha. Mag-ingat sa pagtanggap ng mga tindero o tindera, wag basta magtitiwala sa hindi mo kakilala. Dahil sa panahon ngayon marami ng kawatan at manloloko.